Ay guys, andito ako sa tabing dagat. Yan oh. Tingnan natin yung mga bata doon kung anong kinukuha nila. Tsaka meron pa doon, oh. Ayun oh, nagkumakaway na eh. Tara, punta natin. Marami dito yung tinatawag na tuwad-tuwad eh. Marami na kayo nakuha ah?
Onti pa lang, sir.
Hay na yung kahangan nyo. Ayan yung kinukuha nila guys. Yan oh. Tuwad-tuwad na tinatawag. Anong apod kini?
Bugtay ay ano? Muting. Muting.
Muting. Ayan guys oh. Oh, ang dami niyang nakuha oh. Yan ang patingin niya. Oh, yan. Wow, jackpot. Hmm. Tayo dun sa kabila. Marami pa kasi ditong ano, yung mga ganitong shell kasi itong dagat na to hindi pa to masyadong bulabog. Ayan. Meron daw dito eh kasi makikita nyo guys. Yan oh. Yan oh. Maraming ganito, di ba? Yan oh. Yan oh. Ibig sabihin meron dito. Tingnan niya, bi.
Yun pa, sir.
Oh, yan oh. Mm.
Uy, palig.
Yan ang anuhan.
Sir.
Tinginan. Ano mo yan kaya, be? Ayun, ang dami oh. Yan oh. Ibig sabihin, yan yung kinukuha nila. Yan oh, buhay pa oh. O, lumalabas yung laman oh. Wow, ang dami ah. Ang dami nito guys oh. Sus. Oh. Kala mo, bato lang ano. Yan oh. Oh, lalagyan. Ito pa. Saan pa? Hanap pa tayo. Konti pa yan.
Ay, lala, bagay ko yan daw.
Ayaw. Ah, puno na oh. Wow. Grabe.
Doon, sir, may nangingisda doon.
Meron?
Nanghuli ng isda.
Ayun, zero. Yun, zero.
Maliliit.
Tay.
Yun o, na dalawa.
Ay, doon tayo.
Ayun, sir.
Dalawang ano.
Yun ang huli ng ganito, sir. Oh, marami ng ganito doon.
Oh.
Yun oh, na dalawang matanda.
Tingin tayo. Ay, yung, ano yung mga puti. Wala pa kayong puti? Andyan ah.
I-heart.
Ano? May igwa na kang nadakop? Wow. Ito naman yung inuhuli nila oh. Anong tawag dito, Bo? Sa isda na to? Marinya, no?
Maringyan.
Marinya, o pang aquarium oh. May mga isda pala rito eh. Ang kaway-kaway! Kaway-kaway, boy! Boy!
Ay.
Kaway-kaway, huwag kang mahiya. Oh.
Hmm, daw. Uy, Noy. Dag kulan dali guys, oh. Nang masarap talaga to. Hmm. Kalahati na yung lalagyan ni ate. Ah, hinuhukay ni ate kaya malalaki sa kanya. Yung sa inyo, hindi nyo hinuhukay.
Ayun pa sir.
Katingin-tingin lang kayo. Ayan oh. Ayan guys ang pag yan ang guys ang pag ano niya yung malalaki. Andyan sila sa lupa, nakalubog. Yan oh. Ano may mako na kung bako?
<laughs> Dai.
Baad bagay ganti na mako dyan.
Pag binako na ini, di na kami.
Yan. Yan. Yan oh. Wow.